Mga dapat mong malaman para maging aware ka sa mga common scams. So, number one, yung nagbibigay sila ng pera out of nowhere. Kung wala ka namang ina-expect na pera galing sa ibang tao, huwag mo nang pansinin. Ba't sila magbibigay ng pera sa'yo? Kung halimbawa wala ka naman sinalihan na raffle or something, ba't ka bibigyan ng pera randomly, di ba? Tapos number two, pressuring message na pinipilit kang gawin yung isang bagay. Halimbawa, yung sasabihin na your account has been hacked, tapos no, kailangan mo daw palitan yung password mo. Mapo-force kang mag-input ng personal information mo pagka pumunta ka sa website nila. So, yun na tinatawag na phishing. Mag-iingat din kayo dun sa mga ganong scams. Tapos number three, nagpapaklik ng mga hindi kilalang links or modified links. Yan yung makikita mo yung mga may random number sa links or kakaibang website na hindi naman, parang hindi mo naman palagi ina-access. Tapos, check nyo rin yung mga link kasi minsan yung O tsaka yung malaking O, minsan ano kasi yun eh, yung website case sensitive or yung iba naman gumagamit sila ng parang identical na letters or mga characters. Minsan papalitan nila yung O tsaka yung number 0, ganun halimbawa. So ayun, be sure din na i-check nyo yung link ng maigi bago kayo pumunta sa website or sa link na yun. Tapos next naman, ito ang dami ngayon sa Facebook ads nito, yung mga fake crack softwares na magpapa-download ng mga softwares. Yan, makikita mo yan sa Facebook ads. Tapos, yun, pag na-click mo yun and in-install mo yun, usually may mga Trojan yan. So, kailangan, bago ka mag-install ng mga dina-download mong apps online, kailangan mo munang scan sa virus checker na websites. Halimbawa, yung VirusTotal or yung hybridanalysis.com. Kasi yung hybridanalysis.com, check niya lahat ng pagka-install mo, titingnan niya yung behavior ng app, kung ano yung ginagawa niya behind the scenes. So, makikita mo doon lahat ng details kung anong ginagawa or kung anong klaseng virus yung pumapasok or kasama dun sa software na dinownload mo. So, ayun, free lang naman yung website na yun. So, ayun, para lang sure kayo walang virus yung dina-download yung app, di ba? Pwede nyo muna ipadaan doon or sa VirusTotal or sa Hybrid Analysis na website. Tapos number 5 naman, yung game testing from anonymous companies. Yan, huwag kayong mag-i-install ng mga softwares or mga games na hindi nyo kilala yung developer. Kasi pagka nag-install kayo ng ganyan, usually may mga scam yan. Kasi meron na akong nakita sa mga tropa ko na ano siya, nag-install siya ng game kasi magte-test daw siya ng game. Kinukuha siyang game tester. Tapos, in-install niya yung application na pina-download sa kanya.
Nung anonymous na kausap niya sa Discord. Tapos, ayun, nung ininstall niya na yung software, sa una wala naman daw nangyari. Pero nung after few hours, doon, na-hijack na lahat ng mga login accounts niya. Tapos, pinalitan ni password, nilagyan ng YubiKey. So, ayun. Possible din mangyari sa mga softwares na download nyo kung nalagyan ng Trojan yung software. Kaya mag-ingat din kayo guys sa mga software na in-install nyo sa PC. Kasi minsan nakakalusot sa antivirus yun, lalo na kung bago lang yung software. So ayun, sana nakatulong yung video na to na maging safe kayo sa mga common scams sa online, and see you sa next videos.